Director Mirasol, ma'am, bigyan nyo nga kami ng karagdagang mga detalye. We understand meron kayong partnership with the BJMP. Ito naman ay para pagkakaloob ng mga intervention para maging mas produktibo yung ating mga persons deprived of liberty o mga PDLs. Director Mirasol, ma'am, please.
Yes po, tama po kayo. May partnership po tayo with BJMP National Capital Region at inumpisahan po natin magbigay ng assistance sa ating mga PDLs o persons deprived of liberty. Nagkaroon po kami ng signing of memorandum of agreement or understanding with BJMP at kami po ay bumisita sa mga kulungan at nakita po namin yung kalagayan ng ating mga PDL. Sila po yung mga walang assistance po. Kung meron pa, napakaliit. Kaya nga po, minabuti namin ng bigyan sila ng assistance at nakapagpaloob o napakapagbigay na rin po kami ng livelihood worth 1.4 million sa ating mga PDLs at nakapagbigay din po tayo ng emergency employment sa 135 PDLs. Ito po ay sa iba't ibang kulungan or jail sa Valenzuela, Parañaque. Magkakaroon din po tayo ng assistance sa Caloocan City Jail, Malabon, Manila City Jail, Parañaque, Muntinlupa po at sa Camp Bagong Diwa.
Ayun. Okay. Director Mirasol, ma'am, ano, yung aspeto ng pagkakaloob ng tulong, halimbawa, livelihood para doon sa mga PDL. Ibig sabihin, habang sila ay nasa loob ng mga bilangguan, ay magiging produktibo sila. Halimbawa, anong uri po halimbawa ng mga livelihood ang naipagkaloob, paggawa ng ilang mga handicrafts, so paano po, the Director Mirasol?
Yes po. Yes po, nakita na po natin na nung na bisita po natin ang isa sa mga jails po na very productive naman po ang ating mga PDLs. Nakita natin yung mga ginagawa nilang craft. So talagang doon po kasi binibigyan natin ito ng mga pangkabuhayan pag malapit na rin po silang makalaya. So yun po ang tinitingnan natin at yung mga ginagawa nilang crafts, keychain, mga ganun po at iba't ibang uri ng mga crafts po, yun po ay binebenta nila sa labas through our staff rin po ng BJMP para makatulong din po sa kanila.
Ayun. And this is particularly under a program of the Department of Labor and Employment, Integrated Livelihood and Emergency Employment Program po ng DOLE.
Tama po 'yon, Sir Alan.
Okay. So, itong nabanggit nyo kanina na specifically ang tinatarget muna nito ay yung mga PDLs na malapit ng makalaya o matatapos na yung pagsisilbi nila ng kanilang penalty, ika nga, attorney, ano.
Opo.
And then, bago sila tuluyang makalaya ay nate-train sila sa paggawa ng ilang mga handicrafts, nagkakaroon ng dagdag na
Yes po. Skills po.
pagkakakitaan, ganun po yon, dagdag na skills and income na rin.
Yes po. Opo. Actually rin po, nakikipag-partnership doon po ang BJMP with TESDA para mabigyan po sila ng skills training. At doon na rin po kami papasok pag once na matapos po ang kanilang skills training, ay doon na po kami nagbibigay, doon po kami nagpo-profile, pine-prepare na namin sila kung paano magnegosyo, para paglabas po nila, i-award po or before the release, no, i-award na po namin ang kanilang mga livelihood assistance.
Ayun. So, ibig sabihin, this is part of the approach para ma-reintegrate ng maayos yung mga dating PDL sa society at maging mas produktibong miyembro sila ng ating komunidad, Attorney Mirasol, ma'am.
Yes, tama po yun kasi alam ko naman po na mahirap maghanap ng trabaho. Paglabas, alam mo pa mga ating mga PDLs, hindi madali sa kanila ang makapag empleyo, no? Kaya tinutulungan natin sila through this livelihood assistance.